Hi guys, ngayon pupunta kami SM.
Sana all.
What's up everyone? Ngayon nasa SM na kami.
Gilligan's? Ay. Saan tayo kakain, mama? Yan daw. Gilligan's?
Sana all.
Diyan daw. Sa Gilligan. Kaya na, papa. Yan guys. Iihi daw si mama. So, ayun. Dito lang kami. Pumunta.
Sabi ko mama,
Hi! Hi! Ay, ikaw. Hi! Hi! Hi, Lexi. Hi! Hi! Baja. Ding, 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 ding. So, mamaya na lang guys. Kakain pa kami. Pasok namin sa kainan.
A few moments later.
Hello guys!
Haba na, lagpas na sa labi mo.
Okay na, mag-i-intro ako eh.
Meron
Take 3. <laughs> What's up sa inyo guys? Ayun, another day. Food trip na naman kami. So, ayan. Say hi. Hi. Hello. Hello. Oh, Lexi. So, nandito kami sa Gilligan sa South Mall. Kakain kami, tapos mamimili kami ng kutson. Tingnan natin kung may mabili tayo kutson. The last time namili tayo tsinelas, wala tayong nabili tsinelas eh.
Aray ko!
<laughs> Ngayon, tingnan natin kung makakabili tayo ng kutson, no? So, check natin yan. So, tour muna namin kayo sa Gilligan. Kakain muna kami.
Ano? Kami dalawa ni Mama. Hindi na lang pagkaan sila guys. Yun naman ito.
One eternity later.
Hi! So yun, tapos na kami kumain ni Lexi. Tapos, magjo-joyride kami sa bus.
Joyride.
Let's go!
Ay, nakakasa nga. Aray ko. Wag, wag, wag. Where are the duckies? Where are the duckies? So, ayun guys.
What's up everybody? Ngayon, nandito kami sa Fun Ride. Fun Bus.
Bus. Double decker bus.
Wala, Bobo!
Ay,
Wala, una nila.
Bawal tumayo, Ellen.
Saan? Ayun na, nagalaw yung papa. Lagay ko rin kayo papa. Ayun. Lagay ko.
Hihi! Nagalaw na! Yay! Saan bang labubu? Ayun na guys. Ikot na kami. Ikaw mag-video. Ayok na. Dito na kami. Ayun na ulit sabi oh.
Hello, Sexy.
Maligalig sa likod oh. Parang baby yan.
Aray ko!
Baby yan? Ha? Baby yan?
Ah,
Raul. <laughs> So yun guys, ikot-ikot muna kami.
A few moments later.
Ayun guys. Tamang pahinga kami lang, tamang pahinga lang sa bus. Chill-chill lang. Ito, antok na to.
Baba dapat sexy eh. And then,
Matibay din yung bus na to kasi kinakaya ako kahit nasa taas.
Aray ko!
Ayan. Look. Look at that. <laughs> Look at that. <laughs> Diba? Look at that din, oh. Tulog na, oh.
bebe, bebe!
Ayos dito, guys. Woo!
2,000 years later.
What's up, guys? Tulog na si Dexy.
Umiiyak na si Ate Ren.
<laughs>
Sabi mo?
Dito kami sa Cat Nails sa South Mall. Nagpapapedicure and manicure ang mga madam. Tingnan niyo. Tapos na to. <laughs>
Naunahan ko si Papa.
Tapos chill-chill lang kami ni Dexy dito. So, tumakulot to. Update, update na lang. Tingnan ko sinabi. Tingin ta? Oo. Oo. <laughs> Ito. At lakas naman na ito. May glitters ka pa.
2,000 years later.